Yeah! You know. So happy as your value. Sa mga tropa, andito ako ngayon sa Digos Hills. Dito sa D R T, Bulacan. So dala natin tong Radio Enduro Ranger galing sa F J Moto Enduro. Shoutout Sir Don. three hundred c c na two stroke. So specific bike to pang hard enduro. Ayan oh. Hard off road ang kanyang suspension na kay Y B. ten kilometers mula Digos. Baka mapupuntahan tayong falls. Verdivia Falls yata yun eh. Natutuwa lang ako kasi pwede natin dalhin yung motor doon. Ang taas ngayon mga tropa. Dahil nag-uulan, nasira yung daan. Ha? Eh, wag naman po sana. Kaya talaga kakanan muna ako o didiretsuhin ko na.
Diretso na po ng rat.
Didiretsuhin ko sana sa damo na yun eh. Pwede ba dan?
Pwede na po.
Shoot ko na lang sa may rats.
Parang sa F J Moto lang po yan. Basta sa bandang hulihan ka.
Ah. Ah! <laughs> Subok, Digos King in the morning. Yeah! Pasok na ako, Kainar. Thank you. Ito na yung ruta. So, akyat baba ka dun. Akyat baba ka muna dun sa Digos. Tapos pupunta ka rin sa MotoDeck Hill.
So happy I survived the Digos up and down. Fuck. Nakikita pa din yung Digos dyan. Ayun yung Digos actually. Oh. Ito yung maliit na hill dito na tinatambayan ko palagi para magpahinga. Papasok na tayo. Short trade to Verdivia Falls. One garage, all around gloves for daily, for swag, for outdoor, off road, palm protection, knuckle protection, but invisible. Yeah. Let's go inside. D R T, Digos to Verdivia Falls. Let's go. Smooth pace lang tayo. Wala tayong dalang cellphone, tas tayo lang nag-iisa, bawal tayo ma-involve sa kung anumang incident yung kailangan ng tulong. Kailangan perfect trail. Ano siya, tuyo yung ibabaw pero yung ilalim putik pa. Ayan. Ang kaangas dito sa loob oh. Ah, ito taas. Ay, gago ka. Hmm. Woo! Kumapit. Ah, hirap din. Ay, gagi, may tubig. May tubig yung ruta ko. It means adventure. Let's go. Saan ang daan ito? Kung magaling lang ako, lulundagan ko lang yung kahoy na yun. Wala pa inikot ko. Puro river to ngayon. Hmm. Ah! Tubig sana, babaw. Wala na. May iba structure ng umulan. Ah. Slow lang. Smooth sila. Hmm. Kaya lang po.
Insekto ako sa leg. Tsaka sa likod. Ito, ito, bigyan natin ito. Ito ko pa ilalim eh. Ah. GoPro po yung nag-overheat. Camera too hot daw. Ah, sarap mga tropa. Sobrang sarap kasi. Kailan ko lang na-realize. twenty kilometers away lang, may ganitong lugar sa amin. Hindi ko na kailangan sakay sa sasakyan yung dirt bike para makapunta sa mga ganitong lugar. Swerte pinahiram ako ng F J Moto nitong Ryu Power Enduro three hundred c c. So, so far, and kaya naman niya yung mga terrain dito. Tsaka nag-enjoy ako. Doon pa yung falls, mga sa kalahati pa lang tayo. Papahinga lang natin yung camera tapos game ulit. Game na! Ah! Blue blue! Woo! Ito na. Dire-diretso to. May bato rito malaki. Yan, ito. Ah! Ito pegs. Yup. Control, pegs lang. Pegs lang, pegs lang. Yan mga trupa, ang bulubundukin dito sa amin. Dos Remedios Trinidad. Downhill time. Ah! So pagkatapos ng downhill, syempre mapupunta tayo sa ilog. Parang dead end vibes to mga trupa. Pero may daanan naman dito, medyo malalim lang ngayon. Sabi ko din yan, no? Ito dito. <laughs> Nawang walang sa baba. Ah! Ayun na, sabi ko.
Ito yung hard. Try natin. May dinaanan lang. Kakaiba. Hallelujah, Radio. Verdivia Falls, I'm coming. Ah. Ah. So ito yung motor dun. What's up? <laughs> Pala dapat ang daan. Padaanin ko dyan. Kailangan madala ko to sa gitna. So saan na rin malapit sa falls yung motor.
Kayo pa lang sir ang dumaan dito eh.
Ano ba?
Ah, po, puro doon po sila sa kaliwa.
Subukan natin kuya. Oo. Mahirapan yung sarili kuya, ano?
Kaya ganyan po yung ano sa challenge eh.
<laughs> Yun na. Salamat kuya.
Sige po, salamat.
Thank you sa tulong. Abara ako doon, nagkampewa ko ng tubig. Medyo. Uh, nahigo po ano.
Hmm, ay, oo nga, nakahiga po.
Ah, basa.
Kaya kailangan ano,
Yun oh. Yan nabasa lang air filter ko mga tropa.
papatuloy mo
Sinabihan na ako ni Kuya. Huwag palang dadaan dyan, sabi niya. Yun. Pinasok ng tubig yung carb, man. Wala akong dala cellphone. Wala blueberry.
Pag umakyat kayo ng diretso rin eh, papunta naman ng thirteen falls. Kaya lang, pagdating dun sa bahay doon, baka naman na tayo doon.
Kuya, kailangan mo na umandar motor ko.
Yun nga po.
<laughs> Mukhang di andar. Kuya lang lumigtas sa akin mga tol.
Ikaw man, ikaw marunong dyan eh. Ah, po, hindi ko lang malaman kung nasan yung pihitan.
Eto, sa ilalim pa. Kailangan bunutin pa to. Dali kaya ng mahiwagang nail cutter. Kailangan makagawa ako ng patpat.
Ito kaya sir?
Ayun!
Yun.
Yung malapad-lapad ng konti.
Subok. Mga malalaking tools. Oh. Tayin ko muna to. Tabi ka muna dyan. Yun.
Kahit pilit lang sana.
Ito na tol, ito na tol. Napaandar na gunting ito. Gunting mechanic. Gunting lang ang baon. No.
Ibalik ka lang yan.
Mahirap yan, parusahan to. Pero at least.
Mas mahirap magtulak yan palabas.
Uh,
Yun.
yun.
Puta na. Gunting uli.
Saan?
Sobra.
Ayun. Ayun, ayun, ayun.
Ano, tubig nga oh. Tubig nga.
Ayun pa oh, tubig oh.
Ano kaya yung papasok dyan?
Tubig, may bula eh.
Pag hinip, eh, tama po na sa inyo.
Ng pondo niyan. Ang laki ng baso eh.
Hmm. Yun oh.
Ang laki pondo niyan. Ang laki ng baso eh.
Laglagan na, bay.
<laughs>
Ayun, dami oh. Tubig na.
Ang laki pondo niyan. Laki ng baso. Oh, testing, testing.
First time na ako nakakita ng ganyan.
Pwede kaya yan? Nakatulong kaya yan?
<laughs> Nakatulog yan. Ay, wala dami nakuha tubig eh.
Apo, lumabas yung tubig eh.
One taker pare, pasok agad.
Gunting lang. Makakauwi ka sa inyo. <laughs> Tangina, hindi ako, hindi ako maniniwala.
Hindi pa gunting malaki, hindi pa gunting na malaki, gunting na pantutsang.
Ito. Oh. <laughs>
Hindi pa tayo pwedeng tumawa.
Magmandar yan. Palakpakan yan. Ito lang.
Ina mo, three, two, one. Andar na, andar yata namin dito. Tayo. Ito na lang, nataon. Malakas din mag-trip to mga nakasama ko.
<laughs> Dala.
<laughs> Oops.
Gunting lang ang baon.
Gunting lang ang bawal magagawa. Salamat sa inyo mga tol. Safe! Makapaniwala. Diba na ako. Let's go. Kailangan na madala ko sa falls.
Ingat ah.
Nice to meet you, tol. Ingat pa.
Ah. Access! <laughs> Wala akong papahiya ako. Ah. Yeah. Mina! Hindi lang ako doon, nakabar na ako hanggang ngayon doon. Salamat din. Uwi na ako kuya, pagbalik ko na lang. Alright, so yun mga tropa, kita nyo, hindi ko tayo mas stranded. Buti marunong ako mag ano ng carb, tsaka marunong tayo makisama. Buti may gunting dito, walang tools, gunting lang. Pero yun pa rin, let's go mga tropa. It's your tropa, that's my short trail here, dear Digos to Verdivia Falls. Like, share, subscribe, it's your tropa, let's go home.
Anim sampu.
Anim, sampu, anim po. Tsaka po isang melon. Magkano po ito melon?
Ten.
Thank you. Hmm. Sige po. Alright.